So mga ka-mushroom, so ito mag-harvestin na natin yung iba. At nag-harvest na ako kahapon dito. Kaya pangalawan to. Pangalawang harvest na natin. Ito yung ika 12 na araw. Ayan, ika 12. Bali, papakita ko sa inyo yung kanyang tubo.
Ang dami eh. Diyan sa likod meron din. Wala ka namang paglagyan.
Paingit ko lang yung mga ano. So kung makikita ninyo, ayan na yung harvestin natin na una. Ayan.
Ang dami dito sa likod.
Ayan. So yan yung mga harvestin natin ngayon. At ito yung harvestin natin na ngayong umaga. Ayan. Pati dito, mayroon din dito sa gilid. Ito na-harvestan na natin kahapon. Bali ito pangalawa na to. Ayan o. Bali pangalawa na ito na harvest natin. So yun yung makikita natin. Ayan o. Pati ito o.
Para kasali na.
Ayan o. Kita nyo, daming tumubo, di ba?
Yung maliliit.
Ayan.
Tubo pa ba yung maliliit dyan?
So yun yung makikita ninyo na resulta ng ating binhi na binibili nyo sa akin. Ayan o, ang dami o. Oh, ang dami, di ba? Ayan. So, ayan, makikita ninyo.
Mama ni Mia, nabati talaga siya.
Picture natin para tapos ko sa ano. Ikaw na mag-harvest, ma.
Kasi yung maliliit.
Ito yung makikita natin na ginawa natin na may triple 14. Ayan o. Diba, ang dami o. So,
Ano mo data nagikan man?
ano yan, makikita nyo mag-harvest tayo ngayon umaga. Tingnan nyo kung gaano kalalaki naman oh, yung tubo niya. Ayan o.
Pag marami kang dahon, Richard, pwede mo na doon.
Ayan o. Oh.
Pag marami siyang dahon ng saging, pwede na doon.
Dami oh. Mag
Pero wala.
live tayo.
Ha?
Makikita ninyo na resulta natin ng pagtatanim.
Iwan daw yun. Kunin ko na to, no?
Oo, sige, harvest lang kayo. Kaya ang ano nito, bali 1 meter lang to. O kaya, ay no, kulang to ng 1 meter yung bed natin. Pero makikita ninyo ang daming
Sayang
Isa, italmog mo yung kamay mo.
tumubo.
Sayang kasi yung maliliit ko.
Ito, hindi na.
Kaya kunin nyo yan na eh.
Hindi, kunin na yan. Kasi wala na siyang kasama.
Kaya sundan nyo lamang yung aking video. So, sundan nyo lamang yon para sa ganun ay makapagpatubo kayo ng ganito karami.
Ito ay ganyan na yun. Ito, ganito na itong alisin, oh.
Ayan.
Ay.
Ganito karami. Kung gusto ninyong ganito karami at nagbibenta kayo, ganito lang yung gawin ninyo. At nasa inyo na kung gaano kahaba yung pagtataniman ninyo.
Okay, oh.
Ito lang ay isang example lamang ng ating pagtatanim na gamit ang dahon ng dayami.
Kunin yung maliliit, sayang.
Ay, <laughs> dahon ng saging.
Nagpipitas ka. Pipitas ka na, iingay mo.
Ayan. Diba? So, ang dami ng ano natin.
Sayang yung maliliit kasi.
Harvest natin ngayon.
Ang galing.
Ayan.
Sayang.
So, yung mga maliliit na yan,
Natatanggal din yung nakadikit.
Oo, sayang.
yung mga masyadong maliliit, lalaki pa yan.
Pero sayang naman.
Pag ganito yung pag
Nakita ni Dario dati di Kalman, ay, Chadong.
Oh.
ganito yung ano, yung
Sabi niya, Sabi niya, kukuha daw siya.
Wala naman sila.
ano niya, pag bumuka na yan,
Order naman yan ko, nagpa-order pa na
Order mga
ayan, pag bumuka na yan dito sa may dulo,
Kala ko nandun.
hindi ka mo na.
nagbalat na yan. Anihin nyo na kasi hindi na yan, kumbaga pag hindi nyo harvestin ng umaga, pag ganito na nabumuka, pagdating ng hapon, bubuka na to.
Pa natin sa balsita. Ano eh?
Kumbaga lalaki pa ito. Mas masarap yung mga ganito, yung hindi pa bumuka na ganyan, ay hindi pa bumuka siya ng na tuluyan. Kasi mas mahal yung presyo ng ganito kaysa yung bumuka. For example, ito, mabibili natin siya ng 400 isang kilo. Yung bumuka na, 200 na lang yun o kaya 150. At saka yung lasa, mas masarap yung ganitong size, ganito pa lang, kaysa doon sa bumuka na na tuluyan. So mas maganda pag harvestin nyo na bago siya tuluyan na bumuka.
Alisin na to.
Hindi na yan lalaki. Maliliit yan. Yung kasama nila kasi yung malalaki kay hapon.
Mayroon pa dito sa kabila. Ano? Ayan. So marami rin dito sa kabila. So, magkabilaan yan. Magkabilaan yung pag-harvestan ninyo.
Hmm?
Ayan. Tingnan nyo naman kung gaano karami. So, ganyan lang yung pag-harvest ninyo.
Ito mahal. Kukunin na itong mga to.
At ingatan nyo lamang yung maliliit kasi lalaki pa yan. Ayan.
Ano yung tren-tren pumasok sa loob ko?
Ang dami ha. Basta pag ganito na size, mga ka-mushroom, mga ganitong nagbitak na sa ibabaw niya, harvestin nyo na. Huwag nyo nang paabutin ng hapon kasi bubuka ito, mas mura at hindi masarap. Kumbaga, mas masarap siya. Masarap din yun, pero ito talaga yung mas masarap pag ganitong size pa lamang. So, sa mga nagpapatubo dyan, ayan, bumili sa akin ng binhi, ganitong size, yung hindi pa bumuka. Ayan, as possible. Pero pag ganyan na, nagpitak na nakita nyo, harvestin nyo na lahat yan, mga pwede na yan.
Ano mo na doon?
Mga pwede na yan, harvestin nyo yan, mga yan. Okay? So, yan yung resulta natin ng ating pagtatanim. Ang dami, oh.
Alis ka na garo dyan.
Ayan.
Mag-harvest tayo. Kinuha ko na to.
Nakarami na tayo, oh. Ilan na kayang kilo yan?
Ano?
So, ito ang size nitong ginawa natin ay kulang na 1 meter. So, ayan, makita ninyo, ang dami na nating na-harvest. So, ang kanyan lang at God bless sa inyong lahat. Sana makapagpatubo rin kayo ng kagaya na ganito. Sundan nyo lamang yung aking video. Salamat!
Bye. Ano, mahal sayang.